Hello guys, good morning, good morning sa inyo lahat. So nandito tayo ngayon sa Divine Mercy. So ngayon, tulungan natin si pare na ikabit yung kanyang wiper. So ikakabit natin yung wiper niya. Ito mayroon siyang gamit. Dahil nasira na yung kanyang wiper, so ngayon gagawin natin. So yan, so pare, shout out lang. <laughs> So para hindi na matagal, tara, samahan nyo kami. Let's go. So ito na, buksan natin. So bali ito, tinanggal ko na yung kabila guys, tinanggal ko na yan. So pati yan, no. So sa sunod, banana type lang bili mo pare, para walang bakal.
Behold the Lamb of God.
Pa tayong ano, no.
Behold who takes away the sins of the world.
Kaya ano yung sauce na? Pakibunot niya.
Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed.
So number 13. Matibay yung pagka scotch tape ah.
Hindi.
Ayan, pwede na.
Grabe sila.
So yan. So ito, dalawa ba to?
Dalawa yan.
O dalawa. So ito guys sa Hansa. Ito yung kanyang pangalan. So yan. Oh, parang na-scam kaya to dito. So hindi, maliit na yung ano, so maliit pala to guys. So pero okay na yan, ikabit na natin. Ayan. So ito guys, ganito lang magkabit ng guys. Oh. So papasok mo lang, kaso lang medyo maliit lang yung konti. Cute, cute nga daw to eh.
Cute ah.
<laughs> So ipapasok lang natin ganyan. Ayan, tapos papasok yung bakal, yan. Tapos hatakin na yan guys. Yung ganun lang. Yun, kailangan masagad mo. Ayan oh. Wow! So takipan natin ito. So kahit wala na ito eh.
Kahit wala na yan.
Oh, kahit wala na ito. Pang ano lang naman ito, depensa. Oh, kahit wala na. So yung kabila medyo ano to, may kalawang. Tatanggalin muna natin dito.
Ang cute naman yan.
Malipalitan na rin natin to. Huwag lang muna natin palitan to.
Huwag na.
Kasi maliit, no?
Maliit eh.
Maliit. So bali yun guys, isa lang muna palitan natin. Oh, maliit yung pinalit natin, pwede na yan. Wala na lock dito, wala rin lock to eh. No?
Oh, wala na yan.
So yan lang pakita natin sa inyo. Okay na yan. Basta pahatak mo lang ganyan. So cute na cute yung ano, <laughs> yung wiper.
Ayos ah.
<laughs> So yan guys, palit natin to. Kasi may tornilyo pa to eh.
Ah, pang ano rin yun, pang cover talaga yon.
Ito, tornilyo pa yan. Oo. Pang cover lang. Pero hindi naman kailangan na. Pwede na yan.
Hindi na.
So yan guys.
Eh, reserva na to.
Oh. So i-reserva na lang yung ano, bali isa lang pinalitan natin dahil maiksi. Mali lang yung order, no? Oh, so yung isa mahaba. So yan lang pinakita natin. Oh, maraming maraming salamat. Oh. Hindi ako naka-video ah.
Ha?
So yan guys, maliit lang inano natin. So isang wiper lang muna. Yung kabila hindi na namin pinalitan kasi mahaba to yung original niya. So ito yung bagong bili, eh, napakaliit pala oh. Sobrang liit. So pang ano lang muna to, pang samantagal. <laughs> Ayan. So yan lang ipakita natin sa inyo at madali na may kabit. So pagbili mo pare, sunod ano, banana type na.
Banana type.
Oh, kasi para banana kasi walang bakal to guys, walang bakal dito. Kasi nasira ito, nasira to, yung kapartner nito ng mahaba. So ngayon, hindi na malaya ni pare, kumayod, kinayod yung kanyang windshield. Ito, kung napansin nyo yan, may kayod ng ano. So ito lang pinalitan natin, yung may iksi muna. Kasi alanganin eh, baka kapusin sa sobrang lakas ng ulan. So hinayaan muna natin yung kabila, mahaba. So yan lang, pakita natin. Ayan, thank you, thank you sa inyo lahat. Maraming salamat kay Paring John. Ayan, shout out.
Thank you, thank you.
Oh, yan. So tara, uwi na tayo. <laughs> So maraming salamat.
Okay.
God bless. See you next vlog. Bye-bye.